Nakahanap nga ng katapat ang Boston Celtics, bugbog nga sa depensa ng New York Knicks, abay pinulbos pa neto ni Jalen Brunson. Panis at pahiya naman ang seven-footer sa shooter ng New York. Top teams in the East magbabakbakan ngayong araw. Boston Celtics laban nga sa New York Knicks. Exciting na matchup, get start na agad tayo in the first quarter. Abay hindi nga nagkakalayo ang dalawang koponan dito kung saan talagang sagutan nga ang two teams sa pag-uumpisa dito sa ating laban. At wala ngang nagpapahuli pagdating sa kanilang opensa, kung saan ang Knicks dito ay pinangungunahan nga ni Jalen Brunson. Sila ang may hawak ng kalamangan early at para naman sa Celtics ay ang two J's ang nanguna. Tatum at Brown, sila ang leading scorers after the first quarter. thirty-two to twenty-nine lamang dito ang mga dayo. Second quarter natin abay nagpatuloy na naman ang back and forth game natin kung saan ang momentum ng laban ay hindi pa rin nalilipat at nasa Knicks pa rin dito kahit may malupit na highlight pa itong si Al Horford crossover. Grabe pang block dito ni Jaylen Brown kay Josh Hart, then nice hustle play pa ni Porzingis, pero napa-timeout pa rin ang Boston Celtics dito dahil umangat na nga ang Knicks dito after ng malupit na reverse layup ni Bogdanovic, panis ang seven-footer. Then, dahil sa sumikip pa na depensa ng New York dito, nakakuha ng charging foul si Jalen Brunson, abay nakakuha na nga rin ng biggest lead ang mga dayo dito. sixteen points yan after ng four-point play ni Jalen Brunson. Pero hindi pa rin sila nakontento dyan dahil lalo pa nilang pinahirapan ng Celtics dito na umiscore. Umabot na nga rin sa twenty-one points ang kanilang kalamangan at talagang walang palag nga dito ang Boston Celtics. Bugbog nga sila sa depensa ng New York Knicks. At para naman sa ating third quarter, bay nagtuloy-tuloy nga ang problema para sa Boston Celtics nang dahil uminit pa si Jalen Brunson. Back-to-back three-pointers kagad yan, iwan si Tatum at ang twenty-one point lead nila lumobo na nga sa twenty-six point lead para nga sa team ng New York. And this quarter ay talagang takeover mode nga itong si J B at binibreakdown lang ang depensa ng Boston Celtics dito. Siyang sumasagot sa mga bira ng home team. At talagang naging show niya nga ito this third quarter. Unstoppable itong si Brunson at sumuko na nga rin agad ang team ng Boston Celtics. Maagang inupo ang kanilang mga starters. Nang dahil itong si Jalen Brunson, pinaabot na nga sa thirty-nine points ang total niya this third quarter at meron na ring thirty point lead. Ito nga ang team ng New York Knicks, kaya't pinaupo na sila. Sila'y pinagpahinga, pinalaro na ang kanyang mga bench warmer. And basically in the fourth quarter ay garbage time na nga ito for the last twelve minutes. At grabe nga itong performance si Jalen Brunson this game. In thirty minutes na kanyang paglalaro ay meron nga siyang thirty-nine points and four assists on a very efficient sixty-five percent shooting sa field, fifty-four percent nga yan sa three-pointers niya. Talaga nga namang masasabi nating unstoppable si J B this game at talaga nga namang nagulat ang team ng Boston Celtics sa kanyang performance.